So ayun, isang mapagpalang araw po sa lahat. So nandito na po tayo sa puno ng kawayan, yung sinasabi natin na tapatan ng kawayan na ano, ah, natural lang talaga ito guys, kasi simula ng ah, tambo pa siya guys, ay natural lang yan kasi kinuha ng mga tao yung ano guys, yung tambo, ginugulay. So natural lang siya na magiging tapatan siya guys, dahil gusto niyang makasurvive. Ayan guys, so pakita ko sa inyo guys. Ayan. So hindi lang yan tapatan guys, tatlo pa yan guys. Ayan guys, pinutol ng tambo dito guys. So dito siya tubo, tubo rin dito guys. So sana at maliwanagan kayo guys na yung totoong katapatan guys ay wala talaga, yung maganda talaga yung pagkapu tubo guys. Tulad ng na-upload ko sa latest ko video guys, tingnan nyo guys yung totoong tapatan. So ayan guys, oh, tatlo pa yan guys, kung makita nyo. Ayan, uh, ginulay yung tambo guys. So dito siya, dahil gusto niya makapag-survive, uh, may tubo sa dito at dito. Ayan, ito pa yung pangatlo. Ayan guys. So ito yung pangatlo guys. So kung nakikita nyo, may may sugat pa ng ano guys, uh, itak. Ayan. So dahil gusto niya makapag-survive, uh, uh, nagtubo sa dito guys. Oh, tingnan mo guys, mayroon din dito. So pansin mo, marati, marami Tagalog talaga na gumugulay guys. Ayan, kinukuha na yan guys kasi ginugulay yan. Mayroon pa isa guys, oh, yung malaking tambo yan guys. Ayan, uh, kung napapansin nyo, uh, isang sanga at isang sanga sa kabila. Yun ang tapatan guys. Pero natural lang yan guys na tapatan. So mas maganda talaga guys yung tapatan guys, ay buo talaga sa nakawayan guys, na simulat sa bata pa siya ay hindi na disturb yung paglaki niya hanggang sa taas, at sa taas uh, nagiging sanga siya guys. So ipakita ko sa inyo guys pag makakita ako muli guys. So ayusin ko pag video sa inyo yung tapatan talaga na kawayan na may tinik. So Sa, sinasabi ko sa inyo guys na so natural lang yan guys. Yun mga ganito guys, natural lang yan. So hindi natin masasabi na hiyas yan ng kalikasan guys. Kasi sa tambo pa lang siya guys ay kinuha na yung tambo, so na-disturb siya. So maaari ding mayroon ding tendency guys na namatay siya yung tambo, at ang ginawa niya ay nag si, si, siyempre mayroong mayroong mga mata-mata sa kawayan ay sisibol yan, sisibo sa kabilaan. At sasabihin na natin na na mutya ng tapatan ng kawayan. No, hindi yan, hindi yan ano guys, kung sa akin lang guys. Kasi na ano siya guys eh, na disturb yung pagka paglaki niya. Yun lang guys, at at sana ay mayroon kayong natutunan sa tapatan ng kawayan. So talaga guys, yung tapatan ng kawayan ay mahirap talaga makikita. So tanging pinagkaloob lang ang uh, ipinakita niyan guys. So maraming salamat sa inyo guys. Uh, pasensya na po. Uh, pinaliwanag ko lang yung totoong tapatan ng kawayan. So God bless po sa inyo lahat.